Mga katambayers, tatanggalin natin yung sinasabi kong ano, ito yung compressor clutch hub. Gagawan muna natin ng solusyon. Tatry kong lagyan ng epoxy. Pero first time kong gagawin lang yon eh, kasi wala pa tayong pambili. Malay mo umubra. Okay, tanggalin ko na yan, no? Dito tatanggalin lang yung tornilyo, kaya naman dukutin eh. Hindi ko na tinanggal yung ano, dukot lang. Tanggal ko na yung tornilyo. Tapos yan, no. Ayan. Ito yung sinasabi kong ano, gasgas. Kasi pag ito may gasgas, yung pinakang pulley may gasgas din. Pag ito lang ang pinalitan mo, siyempre mag-iiba yung gasgas niya, hindi siya parehas nun sa pulley. Kaya sa 30% na hindi magkakaigi. Pero meron din nagkakaigi. Okay mga tambayers, at lalagyan ko na ng epoxy.
Ayan mga katambayers, hindi ko nakunan yung paglalagay ko. Hindi, nagka-problema sa video. Pero ayan ang naging resulta mga katambayers. So, bali ito yung inilagay ko. Pinaghalo ko siya, yung hinahalo ba. Tapos yan, oh. Ito na, oh. Oh, parang original mga katambayers. Oh, ito yung kaso goma ito eh. Ang tendency kasi itong goma medyo hindi siya lalaban pag hinila ng magnetic clutch to. Ito yung nilagay ko. Medyo tuyo-tuyo na. Oh, ayan, oh. Ang problema, iniisip ko kasi ito, pag hinila ng clutch coil to, ay walang play. Wala, kumbaga ilalaban. Ito, siyempre goma, medyo, pero malay mo, uubra. Ayan, oh. Ibang-iba na. Talagang sira na rin kasi talaga, oh. Yung lalim na pati nung kain niya, oh. Kumbaga, oh, pudpud na pudpud na. Clutch hub. Kumbaga sa sasakyan, transmission, yung clutch. Ayan, oh. Pudpud na pudpud na yan, oh, lalim na. Kaya yung kain nito, saka doon sa pulley, parehas yan. Kung magpapalit ka nito lang, siyempre iba na yung ano, yung kain. Kaya may tendency na dudulas siya. Kaya hindi magkakaigi. Pero ito, sinubukan natin kung magkakaigi ito. Kung hindi, eh talagang ganun. Papalit tayo. Ayan mga katambayers. At ito, isasalpak ko na ito. Okay mga katambayers, ito yung mga pinagbabawal na teknik eh. Malay mo, umubra, tumagal pa ng konting panahon. No, hindi, salamat. Okay. O, ikakabit ko na mga katambayers. Oh, para rin namang original eh. Oh.
Ayan mga katambayers, oh. Dinukot ko lang. Hindi ko na tinanggal. Ito lang cover ang tinanggal ko. Ayan ang cover. Bali, ayan siya, oh. Kakabit na natin. Ito eh, yung sinasabi kong gasgas din niya. Ano, may gasgas siya. Nga pala katambayers, andito yung pinakang ano niya. Ito yung spacer niya. Bali, tatlo ito. Kasi ang siyempre, yung una, wala pa siyang gasgas. So, okay yung pinakang gap niya. Paghila ng clutch, magnetic clutch coil, didikit agad siya. Kaya meron siyang gap. Sa kaiikot niya, nagagasgas na ganyan, ninipis siya. So, didikit, lalayo siya. Ang tendency niya, siyempre, magagasgas, lalayo. Ngayon, kung sobrang layo na, hindi na niya kayang hilahin ng clutch coil. Itong magnetic ano, clutch hub, hindi na niya kayang hilahin pa ganon, yung natunog na ganyan. So, ang gagawin nyo, pag malayo na yung gap, tanggalin nyo itong spacer. Meron siyang ano rito. Andito. Ito meron pa. Pero bawas na siya kasi ay, hindi matanggal mga katambayers. Ayan o. Ito. Ayan o. Kasi pag wala nito, dikit na dikit naman siya. Kaya kailangan meron siya. Ayan. Balik na natin. Saka itong ginawa nating pinagbabawal na teknik, <laughs> yung itong ano, <laughs> para rin na ma-original. Oh. Ayan oh, medyo sunog-sunog na nga siya eh, oh. Kasi nakalapat. Ngayon, kasi hindi na siya balance ba. Kasi nalusaw na nga ito. Ayan, lagay na natin. Ganun lang naman, oh. Ayan, magkabit. Ayan, ayan, oh. Ayan, oh, mga katambayers. So, ayan, oh, yung gap na sinasabi ko. Kailangan may gap siyang ganyan. Ayan, ngayon, ayan, oh. Lagay na natin yung nut. Ito na may ano lamang. Kung obra siya, ay salamat. Ayan, ganyan. Tapos higpitan na. Ayan na. Yan na ang magiging resulta mga katambayers. Okay. At ito ay pinagbabawal na teknik. First time kong ginawa. Okay. Higpitan ko na lang mga katambayers. At ayan na. Okay na yan. Okay mga katambayers. Thank you for watching. At sa muli. Sana medyo nakatulong o nakakuha kayo ng idea sa video kong ito. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. See you in the next vlog. Bye-bye. Ingat po tayo lagi. Thank you. Ayan o, may gap siya o. Gap.
Yan. Kailangan kasi pag start mo, hindi pa yan lalapat. Kailangan hindi nakalapat. Ayan, oh, may gap siya. Ayan. Okay, mga katambayers.